Nakalimutan pala ako. Shout out pala sa boss ko, si Asay. Luna bibi na. <laughs> Boss Asay ng Luod. Luna bibi na. Boss Asay, Luod bibi na. <laughs> Mabibo, ang kasingkok na to ba. Kulang yung mga boss ba? Kulang yung mga boss. <laughs> Balik na bibi na. Wala na may boss Asay bibi na. <laughs> Shout out ko, Boss Asay. <laughs> Boss Asay na sad. Luya, tugnaw. Hey.
Dive ng boat ni mga kuys.
Ay, kulang pa na.
Ara may klaro.
Shout out, Boss Asay ng Luod.
Master Lake. Dive ng boat ni mga kuys.
Ay, kulang pa na ng Luod ay. Boss Kuya Doki.
Boss Kuya Doki.
Luod na bibi na. <laughs> Luod bibi na.
Ta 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 ta.
Luod bibi na. Luod na bibi na. Boss Asay, Luod bibi na. Sa isa guys, oh, nadagan doon sa kuha, nadala ng ice box.
Ha?
Mauli, sige takadali no. Para dili kayo malubog. Dili kayo malubog. <laughs> Asay, balik ka na, Boss Duki. Kulang kayo ba? Tag-upat na mo dive. Ba ako nang naana mo. Kaya wala dagan ba, bibo, ang kasingkok na to ba? Kulang yung mga boss ba? Kulang yung mga boss.
Balik na say. Ilaw ay ilaw. Udo. Dagan na kuha ana ron kay ice box. Ha?
Ana ba? Wala ba na ana ba?
Guys, ha?
Diyan ka.
UC break. Kasi alinaw ng dagat. Kailangan muna natin magpahinga ng konti para may lakas tayo guys.
Lakas ng loob para gumanti.
Para gumante. At may nakalimutan pala ako. Shout out pala sa boss ko, si Asay. Luna bibi na. <laughs> Kara lang? Luod na, bibi na. Balik na, bibi na. Wala na may bus asay, bibi na. <laughs>
Dahil kuha no.
Pat. Mo ko na, pat ka buhok. Iwa.
Ha?
Pagunsan mo butang kanya. Go, pwede ba?
Gagmay.
Oh, naku si Kono, Avatar, The Legend of Aang.
Goy.
Kahit kaya pagsiwan ba?
Ano tawag anak? Bat anang buntugon.
Avatar ba na? The Legend of Aang. No, di ganti para gamay mo ganay mo para isa ko. Gwapo gamiton. Ano?
Gwapo siguro kay maunay ginagamit ni Jonel. Wala ko na ginagamit kay ay gidala-dala na ko kay basin mo kuha ni ba?
Mo.
Maputol. Dapat ay magamit isa.
Pero tanggi kanya pagtama daw.
Wala man. Makakurot di ka.
<laughs> Hello yan, nabibi na.
Wala yun. Perten luboga. Ano niya? Oh, tinaw na niya.
Break lang muna kami, break. Jampong!
Tago man, tago. May ragaya.
Jampong!
Silipon be, silipon na to be.
Hindi mo mo tanan.
<laughs> Ara oh. Luya jampong oy.
Dakpan.
Katakat. Lae, ingaw kayo lagi. <laughs> Iwa mang itok mo. <laughs> Nokos.
Ya, natin. Ya. Apa?
Dako-dako gamay.
Ya, nala na diyan ito yung club. Medyo na ka. Makaluya, master. Luya may kaya sa yung tinawa. Shout out kong Busasay. <laughs> Busasay na sad.
Luya mo asa yan.
Balik ka na, Busasay.
Wow.
Pansin mo, bi. No. Dagan bagay mo kuha ko.
Aro,
Luya. Luya tugnaw. Hey.